Karunungang Buhay, kasama si Pastor Joey Umali. Dito lang sa 702 DZAS, Agapay ng Sambayanan.
Pastor Joey Umali, samahan mo kami rito sa Karunungang Buhay.
Isang mapagpalang araw sa iyo, kaibigan. Purihin ang Panginoon sa muli nating pagniniig dito sa ating lingguhang programang Karunungang Buhay na naririnig ninyo sa 702 DZAS. Gayon din, nasusubaybayan ninyo sa Facebook, sa YouTube, at maging sa GCTV, Channel 185. Bago tayo magpatuloy, nais kong batiin ng belated happy birthday si Pastor Marlon de los Reyes ng Urani UMC sa Bataan. At gayon din sa aking kumpare kay Pastor Cornelio Corrales ng Bulacan. Advance happy birthday kay Ate Julie Manangkil, sa aming apo na si Polo Umali na naninirahan sa New Zealand, sa aming pamangkin na si Kiara Sibilia, sa inaanak ko sa binyag na si Aisam Ligaspi. Happy listening kina Ruby Nocum, Nanette Naval, Ronald Yang, Loida Sacramento, Jennifer Alban, Emerita Faustino, Tideng Mangundayaw, Leonida Rubio, Mel Supat, kay Nora Madriaga, Marcelina Kahukom, sa aking hipag na si Daisy Alcoriza Umali, kay Julia Montesilio, Juanita Sarmiento, Donna Laurel Ibanez, Sol Maong, at Edgar at Sol Cruz ng Sulipan Yemilif sa Kalumpit, Bulacan. Sapat na ba ang pananampalataya para maligtas ang tao? O kailangan din itong lakipan ng gawa? Ito ang pag-uusapan natin ngayon dito sa ating programa sa pamamagitan ng ating pagbubulay-bulay sa Santiago 2:14 hanggang 26. Kaya ninyong basahin ko ang mabuting balita Biblia ng Santiago 2:14 hanggang 26. Mga kapatid, Ano ang pakinabang kung sabihin ng isang tao na siya'y may pananampalataya, ngunit hindi naman niya ito pinapatunayan sa gawa? Maililigtas ba siya ng ganitong uri ng pananampalataya? Halimbawa, may isang kapatid na walang maisuot at walang makain. Kung sasabihin ninyo sa kanya, "Patnubayan ka nawa ng Diyos, magbihis ka at magpakabusog." Ngunit hindi naman ninyo siya binibigyan ng kanyang kailangan, ano ang silbi niyon? Gayun din naman, patay ang pananampalatayang walang kalakip na gawa. Ngunit may nagsasabi, may pananampalataya ka at may gawa naman ako. Ipakita mo sa akin kung paano maaaring magkaroon ng pananampalataya ng walang mga gawa. At ipapakita ko naman sa iyo ang aking pananampalataya sa pamamagitan ng aking mga gawa. Sumampalataya ka na ang Diyos ay iisa, di ba? Mabuti naman, ang mga demonyo man ay sumasampalataya rin at nanginginig pa. Isa kang hangal. Nais mo bang patunayan ko sa iyo na walang kabuluhan ang pananampalatayang walang kasamang gawa? Hindi ba't ang ating amang si Abraham ay itinuring ng Diyos na matuwid dahil sa kanyang mga gawa nang ihandog niya sa dambana ang anak niyang si Isaac? Dito ay makikita mong magkalakip ang kanyang pananampalataya at mga gawa at naging ganap ang kanyang pananampalataya dahil sa kanyang mga gawa. Natupad ang sinasabi ng kasulatan, si Abraham ay sumampalataya sa Diyos at dahil dito siya'y itinuring ng Diyos bilang matuwid at tinawag siyang kaibigan ng Diyos. Diyan ninyo makikita na itinuturing na matuwid ang isang tao dahil sa kanyang mga gawa at hindi dahil sa pananampalataya lamang. Gayun din si Rahab, ang babaeng nagbebenta ng aliw. Pinatuloy niya ang mga espiya ng Israel at itinuro pa sa kanila ang ibang daan upang sila'y makatakas. Dahil sa ginawa niyang iyon, siya'y itinuring na matuwid. Patay ang katawang walang espiritu. Gayun din naman, patay ang pananampalatayang walang kasamang gawa. Isa sa napakahalagang doktrinang Kristiyano ay ang Doctrine of Justification o doktrina ng pag-aaring matuwid. Napakataas ng pamantayan ng kaligtasan. Ang maaari lamang makapasok sa langit ay ang mga taong ganap, mga taong matuwid.
Sapagkat lahat tayo'y makasalanan. Tulad ng sinabi ni Pablo sa Roma 3:23, sapagkat ang lahat ay nagkasala at walang sino mang nakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos, walang sino man sa atin ang maliligtas. Walang sino man sa atin ang kwalipikadong makapasok sa langit. Pero dahil sa sobrang kagandahang loob ng Diyos, inari niya tayong matuwid. Itinuring tayong walang kasalanan, bunga ng pananampalataya natin kay Jesus. Nilinaw ni Pablo ang doktrinang ito ng pag-aaring matuwid doon sa mababasa natin sa Efeso 2:8 at 9. Ganito ang wika: sapagkat dahil sa kagandahang loob ng Diyos, tayo ay naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya, at ito'y kaloob ng Diyos at hindi mula sa inyong sarili. Hindi ito bunga ng inyong mga gawa, kaya't walang maipagmamalaki ang sinuman. Sa makatuwid, tanging ang pananampalataya ang makapagliligtas sa atin. Pero rito sa ating aralin, sa verse 4, ay ganito ang wika: Mga kapatid, ano ang pakinabang kung sabihin ng isang tao na siya'y may pananampalataya, ngunit hindi naman niya ito pinatutunayan sa gawa? Maililigtas ba siya ng ganitong uri ng pananampalataya? May tunggalian sa sinabi ni Pablo at ni Santiago? Wala. May uri pala ng pananampalataya na hindi nakapagliligtas. Ito'y ang pananampalatayang hindi tunay, pananampalatayang sa nguso lamang at hindi sa puso. Pag-aralan nating mabuti ang mahalagang punto sa ating aralin. Una, ang tunay na pananampalatayang nakapagliligtas ay hindi napapatunayan sa salita. Pansinin ang wika sa unang bahagi ng verse 14. Ano ang pakinabang kung sabihin ng isang tao na siya'y may pananampalataya? Napakahalaga nung statement na yun dito, kung sabihin. Hindi komo sinasabi ng isang tao na siya'y may pananampalataya ay tunay nga ang kanyang pananampalataya. Maaring ito'y just rhetorics. Sinabi ni Jesus na hindi lahat ng ipinagsisigawan ng kanilang pananampalataya ay tunay na mananampalataya.
Wika ni Jesus sa Mateo 7:21, "Hindi lahat ng tumatawag sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa kaharian ng langit, kundi ang mga taong sumusunod sa kalooban ng aking Ama na nasa langit." Heto ang mabigat. Kahit ang mga demonyo ay nagsasabing sumasampalataya rin sila. Wika sa verse 19 ng ating aralin, ang mga demonyo man ay sumasampalataya rin at nanginginig pa. Kita nyo? Nanginginig pa. May mga nagsasabing sila'y sumasampalataya with matching iyak. Pero hindi pala garantiya iyon ng tunay na pananampalataya. Ang tunay na pananampalataya ay nakapagliligtas, no ifs and buts. Sapat na yon. Basta tunay, genuine, at hindi peke ang pananampalataya. Kaya ang importanteng malaman natin ay kung ano ang matibay na kapahayagan ng tunay na pananampalataya. Dadalhin tayo nito sa ating ikalawang punto. Ikalawa, ang tunay na pananampalatayang nakapagliligtas ay napapatunayan na ipapahayag sa pamamagitan ng gawa. Matapos na tunay na sumampalataya ang isang tao, magkakaroon ng pagbabago sa kanyang buhay na ang ebidensya ay ang kanyang mga gawa. Ang tunay na pananampalataya'y lumalago at nagbubunga. Ang pamumunga, ang batas sa kaharian ng Diyos. Wika sa verse 17 ng ating aralin, patay ang pananampalatayang walang kalakip na gawa. Ang patay na pananampalataya'y humahantong sa kapahamakan. Ang peking pananampalataya'y humahantong sa impyerno. Sa talinghaga tungkol sa walang silbing alipin na nasusulat sa Mateo 25:30, sinabi ni Jesus, "Itapon ninyo sa kadiliman sa labas ang walang silbing taong iyan. Dooy mananangis siya at magngangalit ang kanyang mga ngipin." Kapag tunay na sumampalataya ang tao kay Jesus, mababago ang kanyang buhay sapagkat hindi na ang sarili niyang kagustuhan ang nasusunod, kundi ang kagustuhan ng Diyos.
Tutularan niya ang mga halimbawa ni Jesus. Susundin niya ang mga utos ni Jesus. Hindi totoong tinanggap ng isang tao si Jesus na hindi nagkakaroon ng pagbabago sa kanyang buhay na napapatunayan sa kanyang mga gawa. In short, hindi nakapagliligtas ang gawa, yes. Ngunit ito ang matibay na kapahayagan na ang isang tao'y ligtas na. Ikatlo, ang tunay na pananampalatayang nakapagliligtas ay nakikita sa pagmamalasakit sa kapwang nangangailangan. Wika sa verses 15 and 16, halimbawa, may isang kapatid na walang maisuot at walang makain. Kung sasabihin ninyo sa kanya, "Patnubayan ka nawa ng Diyos, magbihis ka at magpakabusog." Ngunit hindi naman niyo siya binibigyan ng kanyang kailangan, ano ang silbi niyon? Mahalaga ang panalangin. Pero matapos makapanalangin, ay kailangang may gawin para matulungan ang ipinanalangin. Meron kasing mga taong ginagamit ang panalangin bilang camouflage para wala nang iba pang gawin. Ito ang example. May isang taong lumapit sa isang aktibong miyembro ng isang iglesia. At yung miyembrong yon ay may magagawa naman upang siya'y tulungan. Pero ganito ang sabi ng miyembro, "O sige kapatid, ipagpipray kita." End of the story. Tanong ni Santiago, mabubusog ba ang taong gutom ng ating panalangin? Hindi ba dapat abutan ito ng makakain? Bukod sa panalangin, ang isang tunay na mananampalataya ay gumagawa ng little acts of kindness bilang katunayan ng kanyang pananampalataya. Alam nyo, walang maliit na gawa ng kabutihan ang nasasayang. Wika ng American actor and film producer na si Morgan Freeman, "How do we change the world? One random act of kindness at a time." Ikatlo, laging magkasama ang pananampalataya at paggawa ng mabuti. Hindi ito maaaring paghiwalayin. Para itong Siamese twins o conjoined twins na magkadikit ang katawan. Hindi pwedeng sabihin ng isang tao na may pananampalataya siya ngunit hindi naman siya gumagawa ng mabuti.
Hindi pwedeng sabihin ng isang politiko na siya'y mananampalataya kung nuno naman siya ng korupsyon. Wika sa verse 18 ng ating aralin, ngunit may nagsasabi, may pananampalataya ka at may gawa naman ako. Ipakita mo sa akin kung paano maaaring magkaroon ng pananampalataya ng walang mga gawa, at ipapakita ko naman sa iyo ang aking pananampalataya sa pamamagitan ng aking mga gawa. Imposible. Imposible ang pananampalatayang walang gawa. Hindi lamang ito fake, kundi deep fake. Ang pananampalataya natin sa Diyos na mabuti ang dapat nagtutulak sa atin upang gumawa ng mabuti. We become what we worship. Kung ano ang sinasamba natin ay nagiging ganoon tayo. Wika ni Jesus sa Mateo 5:48, kaya maging ganap kayo, gaya ng inyong Ama na nasa langit. Ikalima, dahil sa gawang dikta ng pananampalataya, ituturing tayo ng Diyos na matuwid. Take note, hindi lamang basta mabuting gawa, kundi gawang dikta ng pananampalataya sa Diyos. Maaari kasi tayong gumawa ng kabutihan na dikta ng makasariling hangarin. Wika sa verse 21 ng ating aralin, hindi ba't ang ating amang si Abraham ay itinuring ng Diyos na matuwid dahil sa kanyang mga gawa nang ihandog niya sa dambana ang anak niyang si Isaac? Handang isakripisyo ni Abraham ang kanyang anak bilang kapahayagan ng kanyang pananampalataya sa Diyos. Iisa lamang ang anak ni Abraham, ngunit handa pa rin niyang isakripisyo sa Diyos. Dahil sa ginawang ito ni Abraham, hindi lamang siya itinuring ng Diyos na matuwid, itinuring siya ng Diyos na kaibigan. Wika sa ikalawang bahagi ng verse 23, at tinawag siyang kaibigan ng Diyos. Dagdag pa sa verse 24, diyan ninyo makikita na itinuturing na matuwid ang isang tao dahil sa kanyang mga gawa at hindi dahil sa pananampalataya lamang. Hindi pwedeng mabuhay ang isang mananampalataya in isolation na parang ermitanyo na sinasarili ang pananampalataya at ang kabanalan. Ang pananampalataya ay hindi sinasarili, ito'y ipinamumuhay kasama ng iba.
Ang isang mananampalataya ay tulad ng isang asin na pinakikinabangan lamang kapag ito'y inialis sa garapon at inihalo sa iba. Hindi pwedeng maging tunay na Kristiyano ang isang taong nasa loob ng garapon. Kapag ang ginawa pala natin ay dikta ng pananampalataya sa Diyos, mapapabilang tayo sa circle of friends ng Diyos. Ang tanong, handa mo bang isakripisyo sa Diyos ang iisang bagay na nasa iyo, ang isang bagay na lubos mong pinahahalagahan? Kapag nagawa mo yan, ituturing ka ng Diyos na matuwid at kanyang kaibigan. Sa kabilang dako, ang gawang hindi dikta ng pananampalataya ay kasalanan. Sabi ni Pablo sa Roma 14:23, ang paggawa ng anuman na labag sa sariling paniniwala ay kasalanan. Kasalanan ang pagko-compromise ng ating pananampalataya para lamang mapagbigyan ang iba o makaiwas sa pagsasakripisyo. Ang pananampalataya'y hindi lamang isinabubuhay, ito'y ipinaglalaban. Ikaanim, dahil sa gawang dikta ng pananampalataya, ituturing na matuwid ng Diyos maging ang isang makasalanan. Isang katunayan nito'y si Rahab. Wika sa verse 25 ng ating aralin, gayon din si Rahab, ang babaeng nagbebenta ng aliw, pinatuloy niya ang mga espiya ng Israel at itinuro pa sa kanila ang ibang daan upang sila'y makatakas. Dahil sa ginawa niyang iyon, siya'y itinuring na matuwid. Kabilang si Rahab sa mga itinuturing na bayani ng pananampalataya. Katulad din tayo ni Rahab na makasalanan. Ngunit sa sandaling tayo'y sumampalataya, magbubukas ng pagkakataon para sa atin ng Diyos upang tayo'y makagawa ng kabayanihan. Ang paglaban sa liberalismo na tulad ng same-sex marriage at diborsyo ay isang kabayanihan ng pananampalataya. Ang paglaban sa mga mapanlupig na sistema na yumuyurak sa mga karapatan ng tao na nilikha ayon sa wangis ng Diyos ay isang kabayanihan ng pananampalataya. Ang paglaban sa kasinungalingan sa pamamagitan ng paghahayag ng mapaglayang katotohanan ay isang kabayanihan ng pananampalataya.
Tinanggap natin ang kaligtasan, bunga ng ating pananampalataya kay Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas. Ang pananampalataya namang ito ang siyang dapat magtulak sa atin upang gumawa ng mabuti sa ating kapwa. Tayo'y manalangin. O banal naming Ama, maraming marami pong salamat sa paalalang ito. Kami po ay naligtas dahil sa pananampalataya namin sa iyong bugtong na anak. Ngunit ang pananampalatayang ito ay dapat naming mapatunayan, dapat magkaroon ng ebidensya sa pamamagitan ng paggawa ng kabutihan, lalong-lalo na sa aming kapwa na nangangailangan at walang kakayahang magbalik ng kabutihang aming ginawa. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Banal na Espiritu. Amen. Maraming salamat sa iyong patuloy na pagsubaybay dito sa ating lingguhang programang Karunungang Buhay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan mo kapatid, mahal ka ng Diyos, kahapon, ngayon, at bukas.
Pastor Joey Umali, nagpapasalamat sa iyong pakikinig dito sa Karunungang Buhay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan, ang salita ng Diyos ay karunungang buhay at tanglaw sa ating landas, isaisip at isabuhay para sa matagumpay na pamumuhay.
Inyong napakinggan si Pastor Joey Umali sa Karunungang Buhay. Tunghayan muli ang programang ito dito lang sa 702 DZAS, Agapay ng Sambayanan.